Brigada Live Report.
Umaasa ang Department of Foreign Affairs na bago magpasko ay mapauwi na sa Pilipinas ang O F W na si Mary Jane Veloso na nasa death row sa Indonesia. Matatandaan taong twenty ten na makasuhan ng drug trafficking ang naturang O F W at pinatawan ng parusang kamatayan sa naturang bansa.
Pasabi nga kila Justin.
Ayon kay D F A Undersecretary Eduardo De Vega, inaantay na lang nila ang pinal na desisyon ng Indonesia para maplansya ang ilang mga detalye hinggil sa magiging setup ng paglilipat kay Veloso. Binanggit din ito na bagamat wala pang final word, willing daw ang Indonesia na ipaubaya kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagdedesisyon kung bibigyan ito ng clemency. Isa pa sa tiniyak ng D F A official na sa oras na makabalik sa Pilipinas si Mary Jane Veloso, bibigyan ito ng magandang detention place at hindi siya ilalagay sa bilibid. Samantala, nilinaw naman ni De Vega na walang hinihingi ang Indonesia na kapalit sa pagpayag na mailipat sa Pilipinas si Mary Jane, pero tatanawin daw itong utang na loob ng Pilipinas.
Di ba? Ginagawa.
Una nang nagpasalamat si Pangulong Bongbong Marcos kay Indonesian President Prabowo Subianto at sa Indonesian government dahil sa kanilang kabutihan at malasakit. Mula rito sa Malacanang, in the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.